Ako po si Boss D. Ang ito po ay Burautan ni Boss D. Ang mga pyesa po rito ay bargain. Napakamurang pyesa ng mga ano, motor. Ito po ito ay Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan. Kung gusto po mga ano, yung mga wholesaler, pwede po tayong pumunta rito na gustong magsimula ng negosyo. Ito po, tutulungan ko kayo na mabigyan ng opportunity na makapagnegosyo. Ibigay ko po ng mura lang ang mga pyesa na to. Ito po ay araw-araw bukas dito sa Emma Town. Hindi na natin magaano nababantayan. Basta ang sa akin, tiwala na lang. Kung magnakaw man sila, eh, sa kanila na yun. Sa akin, walang problema. Pwede rin silang magsabi sa akin na kung wala silang pambili, uh, pwede ba boss, hingin ko na lang to. Bibigyan ko naman. Basta sasabihin lang sa akin. Kita niyo po ang gulo-gulo ng mga ano, paninda natin. At saka ang dami-daming tao, daming namimili. Eh yun ay ano na lang, kahit di natin mabantayan, tiwala na lang ang usapan dyan. Thank you. Ingat po. Galing-galing pa sila Tarlac. Layo pa. Ang mga buyer po natin, iba-iba. Ito, si Kuya, taga Tarlac. Meron tayong ano, malayo, nagmotor lang, taga Pangasinan. Diyan, namimili sila. Ito, saka ano, Isabela. Ito, Isabela pa ho ito. Ay, yung nabili nila. Apat na box. Isabela pa sila uuwi. Oh, shoutout po sa mga taga Isabela. Ito po, maganda pang negosyo to.